Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Mrs. Ka-sape. So to this vlog ay andito na naman tayo ulit sa bukid. Andito na naman tayo nagbabalik dito sa bukid. Ayan, buhay bukid. Tara, samahan niyo muna kami. Kasama ko dito si Ka-sape Junior. At mayroon din siya dito ginawang misa. Ayan. Ngayon lang niya to ginawa. Papakita ko sa inyo to. Ayan. Ayan. Pwede kainan, pwede dito magmukbang. Pag halimbawa hindi mauwi siya sa bahay at hapon na uuwi siya, pwede dito siya kumain dito sa bukid. Ayan, naggawa siya ng simpleng misa lang, kawayan. Ayan. Pero ang sarap dito kumain, ha. <laughs> Pwede sa mga dahon, kagaya ng mga talbos ng kamote, okra, at mga malunggay, kahit ano, kahit anong gulay. Sarap dito, tsaka tuyo, tuyo na ulam, daing. Ayan, pwede dito kumain. At pwede dito, ano na lang, yung dahon ng saging. Pwede dito, ayan, yung gawing mukbang. At mamaya ay mainit pa kasi, ayun oh, mainit pa. Mag-harvest ng okra mamaya. At ngayon ay magdadalos muna si Ka-sape. Habang nag-aantay pa kami, kasi mataas pa ang araw, mainit pa mag-harvest ng okra. Ngayon, pupunta tayo kay Ka-sape. Kasi ano siya, nagdadalos dun. Dalos muna siya. Wala kasi akong stand ng cellphone. Hindi ako makapagdalos. Walang stand. Kaya ayun, siya na lang nagdadalos. At videohan ko na lang siya. <laughs> Ayan. Dito tayo dadaan. Mamaya update ko kayo. Ayan, at kasi maano pa eh, oh, maaraw pa talaga. Mamaya-maya pa kami mag-harvest ng okra. Ayan, at nagdalos muna si Ka-sape. Tara, puntahan muna natin siya. Ayan, ang lalaki na ng mga ano, oh. Mga kamuting kahoy niya. Ay, grabe. Ang daming tanim. Ang sipag niya. Andun na naman siya, oh. Nagpayong lang siya. Yan, naggawa sa kasi mainit talaga. Ayan. Andun na yung aso niya. Kasama niya lagi yung aso niya.
Ayan, dandahan lang tayo kasi ayan oh. Meron na tubo na yung mga ano niya, tinanim niyang kamuting kahoy. Wala pang ano to, 2 linggo. Yun oh, ang bilis. Ang bilis ng tumubo yung mga kamuting kahoy niya. Ayun, meron lang siyang payong oh. Ikaw ba naman, ang init kasi oh.
Pag di ka gumawa ng paraan, wala, di ka makakapagtrabaho sa mainit.
Ayan. Ayan siya. Gumawa siya ng paraan kasi sobrang init. Ayan siya oh.
Kasi kugon to, pag di mo binunot, mahirap to. Kita natin. Para masama yung ano niya, ugat niya, kaya kailangan bubunutin. Kasi hindi gaganda yung tubo ng kamote kahoy pag di mo to ano eh. Tatalpak.
Ay, init naman. Ano, ang malalaki na ng mga ano oh. Mga kamuting kahoy niya. Nakakainis oh. Ang galing.
Yung ano, oo yun.
Praise God.
Oh.
Silong tayo, mainit. Silong muna tayo. Payong dito. <laughs> Wala payong. Ayan siya. Napakasipag si Kasape.
Ito, dami ng damo rito. Ganda ng tubo niya.
Ayan, doon siya. Oh.
Ayan.
Na, pahinga muna kami kasi mag-harvest na kami ng okra, medyo hapon na. Bali itong payong ko, tinatalian ko lang yan. Sira na to eh. Oh. Sira na yan.
Ayan siya. Yung payong niya.
Inayos ko lang kasi. Pag nakakita ako ng isang, oh, tingnan mo.
<laughs>
Tanggal siya, natanggal. Lagyan ko lang kasi ng kahoy, yun. Oh.
Dinidiskartehan na lang niya.
Oh. Pag nakita ko kasi isang bagay na ano, na pwede pa, na anuhan ko.
Ayan, at mag-harvest na kami ng okra. At umaano na yung araw, oh.
Sira na. Oh, ayan.
Nagtatago na yung araw sa ulap. Ayan. Ayan, dito na tayo sa mga okra.
Malunggay. Oh, ihalo natin sa puso, sa sabaw, yung kahit konti lang. Sabaw.
Ayan, oh. Dito tayo sa mga okra.
Ayan.
Maghahanap tayo ng okra na harvest. Ayan. Maghahanap na si Ka-sape. May dala-dala siyang gunting. Ayan. Nagtitingin-tingin kami kung mayroong mga bunga. Yun, meron doon bunga. Yun. Meron dyan. Ayan, dalawa na. Yehe. Meron na dito. Ayan, meron na. Ayan. Iniisa-isa niya kasi yung isang araw, nag-harvest din siya. Ayan, iniisa-isa niya yung puno.
Kahapon.
Ay, kahapon pala.
Nag-harvest.
Tama, kahapon nag-harvest ka.
No, araw naman.
Mga araw-araw nga siya nag-harvest. Eh, di rin naman ako lagi napunta dito sa bukid kasi busy din ako sa bahay. Dami ginagawa. Kaya minsan lang din ako makapunta dito. Ayan, libutin natin. Sunod lang tayo sa kanya. Ayun, siya na lang. Ang tataas na ng mga ano, oh. Ang bilis lang tumangkad ng mga okra. Ayun, oh, tangkad na. Grabe. Kailan lang, oh.
Diyan na lang. Teka lang dyan.
Oh, dito lang ako. Di na ako susunod sa'yo. Iniisa-isa niya bawat puno. Chinicheck niya. Tinitingnan-tingnan niya.
Kasi pag matigas yung okra, hindi na masyado, pangit na pag kinain matigas. Kailangan ano, sakto lang. Yung medyo malambot. Taas, oh. Meron siya dito, ano, ipapakita ko sa inyo yung grass cutter niya. Nag-grass cutter siya kaninang umaga. Yan, oh. Madaling araw siya kasi napunta dito. Ang dami niyang ginagawa. Ayun, oh. Gagawin niya daw dyan palayan. Palay. Tataniman ng palay. Ayan. Unti-unti lang. Tapos niya, itatraktor. Ayan. Tatraktor niya. Para hindi na daw mag ano ba yun? Yung mag ano ng kalabaw. Pangalan dun. Nakakalimutan ko. Comment kayo yung, ay, pag-araro pala. Yan. Para hindi na daw mag-araro kasi mahal ang bayad sa pag-araro. Ayan. Ayan, share ko lang. Yun siya, oh. Yun siya. Siguro nilalagay niya na lang sa damit yung okra. Kasi andito sa akin yung lalagyan. Wag na daw ako pumunta dun, sumunod sa kanya. Yan, oh. Ang galing talaga ng mga ano. Ang daming tanim. Grabe. Yan siya, oh. Nilagay sa damit yung okra, oh. Ayan. <laughs> Ayan. Iniisa-isa niya talaga. Tinitingnan-tingnan niya kung may mga bunga yun. Meron. Meron na dyan. Ayan, meron na. <laughs> Meron na. Ito, oh. Puno na ng Tupperware. Tsaka meron na sa supot. Ayan, dami, oh. Ayan, oh. Na-harvest na okra.
Mother.
Ang dami. Ito laki, hindi na pwede to, oh.
Oh, pwede pa.
Ah, pwede pa ba to? Pwede pa daw, sabi niya. Dami, ah. Isang beses na gano ko nito, naggulay ng ano, yung pinatuyo, ginisa ko ng, nilagyan ko ng udong, yung udong na noodles, udong. Ang sarap niya, nilagyan ko ng oyster sauce. Naku, ang sarap. Hindi ko lang, kunti lang tubig. Ginisa ko, inadobo ko.
Ayan, yan ang na-harvest namin. At hapon na, uwi na din kami. Ayan, uwi na kami. Ayan, hapon na, nauna na si Ka-sape. Dito na magtatapos ang aking video. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Salamat. Ayan.